Guys, maglaba na ta guys. Good morning, good afternoon, and good evening. Ano paglaba sa mga towel. So dito naman ako sa mga t-shirt, shorts. Tingnan natin ang bulsa, baka may mga tissue.
Ito na tayo yung kwarto dito. Hindi labahan. Wala plancha niya lang. Plancha lang to. Ito na nakita. Di mo ko di pangalan niya si Babaw? Yan niya dito. Kaya ako naglagay niyan. Kita ko lang malaki.
Laba, laba, laba.
Kay tata yan, nilagyan ng ano, ng malaki. Ah, inisip ko naghilot na siguro niya at masahe.
So, see, may tissue.
Uy, labas mo nga yung pinakainit natin dyan.
Kaya tingnan natin yung mga bulsa kung may mga tissue. Kasi pag nadurog dito sa washing machine, mahirap na tanggalin pag mayroong mga tissue nadurog kasi babanlawan mo ulit yung mga damit. Oh, diba guys? Christmas muna ako.
Labas mo na yung maiinitin dyan.
Pagpagan natin guys ang mga buhok-buhok.
Dito. Ayan. Babalik pa lang namin ito. Iinit niya sa fryer. Init ka na. Init ko na.
Ang trabaho ko ngayon guys, maglalaba.
Yung iba dyan, iinitin niya tapos kawali yan. Dali mo dito yan to. Yung pangkawali, dito mo yan, initin.
Tapos nito maglaba. Mamaya maglinis ako guys sa ating area. Ito ay kakamayin lang to. Maglagay na ako ng sabon. Kumusta everyone? Hello guys.
Hello guys. Kumusta guys? Ayan guys, maglalagay na ako ng sabon dito sa washing machine. Isa't kalahati lang siguro. Isang ganito at kalahati. Ayan. So, ayan. Mabuti na ayos na yung washing machine namin guys, no? Ayan, power na natin. Start. Ayan, nag-click na. Hintay na lang natin to siya magdan at isasampay na mga guys. Ayan, anong ginagawa nyo ngayon mga idol? Good morning, good afternoon, good evening. Sa ibang bansa, no? Hello, hello everyone. Ito naman tayo sa ating trabaho guys. Bye! Thank you for watching.